Eh, gagi. What's up guys, dito tayo ngayon. So, pupunta kami ngayon sa ano, sa gym ng Ground and Gym, no? Sa ano, kay Nala Mamot.
Doon na, doon. Mamot.
Yan. So guys, naabangan talaga kami ni Boy Piklat dun sa ano, sa gym kasi naghahamon sa ng suntukan daw. So kasama natin si Kulit TV. So ang tanong guys, talagang seryoso pa talaga si Boy Piklat sa suntukan kasi si Kulit TV, nag-aabang talaga yan guys sa suntukan talaga.
Tagal na.
Matagal na yan nag-aabang, kaya umanda ka Boy Piklat. Talagang susugurin ka talaga ni Kulit TV. Talagang pre, pag nakita mo sa ano, Grand of Gym,
Ay nako, hindi na.
sapakan agad pre.
Oo, sugudin ko agad yan.
Oh, para ano, para maganda yung ano.
Nagigigil talaga ako dyan. Matagal na.
Hindi pre, good luck pre. Kasi ang kalaban natin pre, hindi to basta-basta, baka marami sila eh. Dalawa lang tayo eh.
Okay lang yan.
Hindi, inaano ko, pagkasugod, pagka alam mo na susugod pre, dakmahin mo agad, suntukin mo agad, parang ano na, ha?
Sige, sige.
Para hawakan mo.
Ako bahala dyan.
Para pag pre, dakmal agad pre ha, suntok agad ha.
Sige.
Ha?
Oo, ako bahala dyan. Gigil na rin ako dyan eh. Sana makita namin yun.
Kaya ayusin mo.
Ha?
Excited na rin ako pre, makita si ano, si Boy Piklat.
Oo, gigil na gigil na ako dyan.
Basta pre, pagka sumuntok pre, iwas ka sa ano ha, kasi ano yun eh, trader yun eh.
Yan.
Oh, trader yun pre.
Sige. Sana makita natin sila. Dalawa lang kami, dalawa lang.
Pre, pag marami pre, ano mo lang, escort na lang ako.
Ako bahala.
Escort lang ako pre, pag marami.
Sige, sige.
Ha?
Ha? Ayos sila, ayos sila. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Eh, gago, dito.
Hawakan mo, hawakan mo. Sige, hawakan mo.
Dito pre.
Hawakan mo, hawakan mo.
Eh, gagi.
Okay yan eh. Gigil ako dyan. Relax lang bro, relax lang, relax lang, relax lang. Relax lang, relax lang. Yan yan eh, nagigigil na ako dyan eh.
Ito.
Relax lang, relax lang.
Hoy.
Ano ko yung pangalan ito eh?
Hoy, gago ka, Boy Piklat. Ano? Ano sinasabi mo kay Kulit TV na ano? Nang susuntukin mo? Maayos ka kasi kami dito, taga ano.
Matagal na yan, matagal na yan. Hinayop ko yan.
Bro, alam mo, traidor ka eh. Totoo lang, traidor ka, Boy Piklat. Ano si Kulit TV, ha? Galit na galit yan sa'yo. Ha?
Sabi niya, babasagin yung usok pag nakita kami sa dito.
Oy, yun na, Boy Piklat. Ano ba gusto mo?
Ha?
Suntukan kayo. Ano? Di mo mapipigilan yan kasi ako nagturo dyan.
Kita atrasan.
Di mo mapipigilan yan. Ano?
Wala yan.
Ha?
Puro hype lang yan eh. Puro hype. Tingnan natin pag tayo nagharap sa ano. Oo, balik na lang tayo.
Grabe galit eh. Grabe galit.
Siga lang kayo kasi marami kayo. Ganun lang.
Kami ano.
Ha? Hindi, walang iskandalo. Gusto ko suntukan agad eh. Ano bro? Ha?
Okay, sana lang, sana lang. Marami siya.
Balikan ka namin, Boy Piklat. Balikan natin, bro. Balikan natin kasi traidor yan eh.
Oo.
Ha?
Wala yan, wala yan. Oo.
Boy Piklat, traidor ka! Traidor ka, traidor!
Laro ka rin.
Traidor ka, susuntukin talaga kami. Ay, iwan ko lang, susuntukin talaga ni Kulit TV.
Tayo nga nagharap sa ano.
Ha, bro?
Ano? Marami sila, pero hindi ka atas nito.
Hindi makaporma. Hindi kayo makaporma, traidor kayo.
Traidor!